Inabutan kami ng ulan pagkatapos namin magbenta ng malunggay pandesal. Nakalimutan kasi namin dalhin yung tent, buti na lang talaga hindi ganun kalakas. At nabitbit ko rin yung cover ng sasakyan at hindi nabasa yung mga gamit namin.
Okay guys, so pang 1 week na natin ngayon. So medyo maaga-aga tayo guys, wala pang alas 5. Alas 4 pa lang ng madaling araw dito. Mga 4, quarter to 4, ay quarter to 5. So dito na tayo agad. Sunday kasi ngayon, tsaka mas marami yung ginawa natin. So yung challenge is mapaubos natin ito ngayon. Kaya tara, dito na tayo. Let's go.
Mahirap na talaga mapredict ang panahon ngayon. Minsan, kahit sobrang ganda na ng panahon ay bigla na lang uulan. Hindi talaga sa lahat ng oras ay aayon sa'yo ang panahon. Madalas pa nga ay susubukin ka neto. Pero ang mahalaga, hindi tayo basta-basta nagpapatalo. Magsisilbi na din tong aral sa atin na dapat lagi tayong handa sa mga posibleng mangyari. Ganito talaga ang pagnenegosyo. Dapat masanay na tayo. Kailangan maging matatag tayo sa mga pagsubok na darating. Dahil kung susuko ka kaagad, ikaw lang din ang talo. Kaya laban lang ng laban sa lahat ng mga darating na pagsubok. Ito na nga pala yung pangpitong araw ng pagbebenta natin ng malunggay pandesal. Araw ngayon ng linggo, ine-expect ko na maraming tao. Hindi ako nagkamali, buti na lang talaga dinagdagan ko yung ginawa kong malunggay pandesal. Hindi na nga ako nakapagpondo ng luto kasi kapag may maluluto, may bumibili din agad. Kaya eto, inabutan ako ng maraming customer. Buti na lang, willing silang lahat magantay. Medyo mabilis lang naman tayo makapagluto kasi nakapondo na ng init yung oven natin. Kailangan din na matinding diskarte sa pagnenegosyo. Dapat mo ring aralin ang takbo ng araw, kung kailan ang matumal at kailan ang maraming tao. Para pag dumating yung araw na mabenta is nakapag-prepare tayo ng mas marami. Isa-isa ko na rin silang nabigyan dito nung nakapagluto na tayo. Medyo binibilisan ko na nga dito kasi napapansin ko sumasama na yung lagay ng panahon.
Okay guys, so malapit nang umulan. Malapit nang umulan, no? Dilim na. Ito na lang. Ito na lang yung naiwan. Tatlong tray na lang. Ito yun. Maubos na. Kaso ulan na, so dapat maubos na to bago pa tayo abutan ng ulan.
Buti na lang talaga, sunod-sunod na din yung bumili, kaya napaubos ko din agad yung benta natin bago pa umulan. Dito nga sa dalawang huling customer natin ay binibilisan ko na talaga dahil umaambon na, kaya nagligpit na din ako agad. Pero ang problema, hindi tayo agad makakaalis kasi mainit pa yung oven, kaya wala tayong choice kundi magantay. Nag-iisip na rin ako kung paano natin tatakpan yung gamit natin para hindi mabasa. Buti na lang, nadala ko yung cover ng sasakyan dahil maya-maya lang ay bumuhos din ng ulan. Wala talaga makakapigil sa takbo ng panahon, gaya lang din yan ng buhay natin. Wala makakapigil sa'yo sa paglaban sa lahat ng hamon ng buhay. Basta determinado ka at porsigido ka, ang lahat ng yan ay kayang-kaya mong lampasan.